Hindi na kailangan pang malaman ng mga tao sa paligid natin kung ano ang ating ginagawa para sa ating Diyos. Mateo chapter 6 verse 16 to 18. Bukod dito, pagka kayo'y nangag-aayuno, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw na may mapapanglaw na mukha, sapagkat kanilang pinasasama ang kanilang mga mukha upang makita ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tanggap na nila ang kanilang ganti. Datapwat ikaw, sa pag-aayuno mo, ay langisan mo ang iyong ulo at hilamusan mo ang iyong mukha upang huwag kang makita ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno, kundi ng Ama mo na nasa lihim. At ang Ama mo na nakakita sa lihim ay gagantihan ka. Sa talatang ito, makikita natin na ang Panginoong Hesus ay nagtuturo ng una, pinapaiwas tayo sa pagiging ipokrito sa harap ng Diyos, na hindi tayo maging katulad ng mga Pariseo na gamit ang pag-aayuno upang ipakita sa mga tao na sila'y nakakilala sa Diyos, na hindi maging pakitang tao ang ating gawa sa ating Panginoon. Pangalawa, nais magbigay ng ganti ng Panginoon sa lahat ng ating ginagawa sa kanyang harapan. Tanda na siya'y tapat. Kung kaya't pinapaiwasan tayo ng Panginoon na maging katulad ng mga Pariseo na mapagpaimbabaw, dahil ito'y malaking hadlang para pagpalain tayo ng Diyos sa ating ginagawa sa kanyang harapan. At ito ang pagpasok sa pagiging ipokrito sa harapan ng Diyos. Dahil ang pagiging ipokrito ay pagpapanggap lamang sa harap ng Diyos at pandaraya sa harap ng tao. Kung kaya't iwasan natin ito. Pangatlo, may mga bagay na hindi na kailangan pang malaman ng iba na ating ginagawa para sa Diyos. Na mayroon lamang tayong one great audience, which is ang ating Diyos na buhay, na nakakita sa atin saan man tayo pumunta. Hindi na kailangan pang malaman ng mga tao sa paligid natin kung ano ang ating ginagawa para sa ating Diyos. Tinuturo ito ng Panginoon para hindi tayo makapasok sa pagiging mapagpaimbabaw at makuha natin ang tamang attitude sa paglilingkod sa ating Diyos.